Bonjour à tous, ngayon ita-translate natin ang YouTube video ng mabilis at madali, ilang hakbang lang. Ipapakita ko to ngayon. Unang hakbang, hanapin ang video, gagamitin natin ang I am Tarzan, may ingay, may musika, may effects. So makikita nyo na masisave pa rin lahat yan kahit pagkatapos ng translation. Kaya ipapakita ko sa inyo kung gaano ito kalakas. Una, kukopyahin natin ang link ng video. Pangalawa, pupunta tayo sa voicecheap.ai at ilalagay ko ang link sa description. I-click nyo rito ang try for free. Tapos, kukopyahin nyo ang link ng YouTube video nyo. O pwede rin kayong mag-upload ng file direkta rito. Kung YouTuber kayo tulad ko at gusto nyong ilagay ang mga video nyo, malaking format, pinakamataas na kalidad, malaking 4K na video, export galing sa Premiere Pro, 100 megabits kada segundo, double pass. Kilala nyo yan? At pwede nyo itong gawin dito hanggang 20 gigas. Pagkatapos, kung talagang kailangan nyo, pwede nating baguhin yan. Kung interesado kayo, kontakin nyo kami sa Discord o sa chat. Yung chat na nandito mismo, dito saan man sa site, i-click nyo, magpadala kayo ng mensahe. Nandito kami sa likod. Kaya ayan, magko-continue tayo. Ngayon din pipiliin natin ang wika. Hindi Pranses, kasi Pranses na to. Gagawin nating Ingles pero wag mag-alala, magdadagdag pa ako ng ibang wika mamaya para makapag-compare kayo. Kung iba ang wika nyo bukod sa Pranses o Ingles, majudjudge nyo ang kalidad ng salin. Sige, huwag na tayong mag-aksaya ng oras, i-click natin ang gumawa ng bagong proyekto. Habang naghihintay, ipapakita ko sa inyo ilang bagay sa VoiceCheap na kapaki-pakinabang. Sa VoiceCheap, ipapakita ko sa project history. Ayan, itong video nakaka-translate ko lang para sa isa pang tutorial, isang demo. So kita nyo, ayun, nasa inyo na ang teksto. May option kayo na magdagdag pa ng mga wika rito, dito mismo. So add new languages, may option kayo sa maliit na bar na ito na gamitin talaga ang voice library. Pakikinggan nyo. Mas mababa ang kalidad ng mga boses na to kaysa sa cloning, medyo robotiko pero 5 beses na mas mura. Kaya sa gustong magsalin ng buong YouTube channels, pwede nyong gamitin ang voice library. Talagang interesante. Ayun, madami-dami ring boses. Na to, ayos din. Ayun, may option din kayong gumawa ng custom voice, so talagang personalized na custom na boses. Kunwari, gagawa kayo ng recording sa studio gamit ang super ganda na mic na ganito, may sound card na ewan magkano, at maganda ang boses ninyo. Nakapag-vocalize na kayo ng kaunti, maganda ang boses nyo ngayon, may magandang enerhiya ang boses nyo, masigla kayo, ayos na ayos, gumawa lang kayo ng malinaw na recording na ilang minuto, mula 30 segundo hanggang ilang minuto lang, sapat na yon. Ilagay nyo sa custom voice. Dito mismo gumawa kayo ng custom voice, magdagdag ng ilang audio, MP3, MP4, MP3, may wave, MP2, at iba pa. Pagkatapos magkakaroon kayo ng sobrang dekalidad na boses na nakaklone. At lahat ng kakilala, lahat ng susunod nyong video na gagawin, pwede nyong gamitin itong custom voice para magkaroon ng sobrang gandang boses, kahit ano pa ang boses nyo. Sa original na video, magiging sobrang dekalidad at sobrang ganda ang isinaling boses.
Sige, balik ako sa proyekto. Dito pwede nyong i-keep o hindi ang background, musika at effects. Ayan, kapag pumalo siya sa tiyan, ipapakita ko. Pwede nyong i-on or i-off ang subtitles. So pagkatapos, gaya ng sabi ko, meron kayong voice library, custom voice. Kaya dito manatili tayo sa voice cloning. Yan ang basic na function na maayos ang gawa. Pagkatapos, i-click nyo agad ang Start Dubbing in English. Dito, di na ako nagbalik-basa para sa tutorial. Huwag na tayong mag-aksaya ng oras. Ayan, umiikot na, nagtatrabaho na. Kita nyo, sobrang bilis. At sa ilang segundo, makukuha na natin ang resulta. Pero, habang hinihintay, kasi medyo perfectionista tayo rito, pwede nating basahin ulit muna, tapos gagawa pa tayo ng isa pang pagsasalin, gawin nating Arabe halimbawa. Sige, pindutin niyo ang play, tara.
Tingnan si Tibo in shape at ngayon paaasahin ko siya na bumalik akong tabachoy. Totoo ba to? Seryoso?
Kahit si Bulk Daddy, na-transcribe niya talaga. Seryoso, ang ayos at maayos ang takbo.
Oui.
Sige, may kaunting pagkakamali, ha? Hindi isda, kundi croissant, ayun. May kaunting ingay sa background sa video, ayun. Tapos, interesting to, pwede kayong mag-click dito sa retranslate. Ira-retranslate lang nito yung block. O kaya pwede rin kayong mag-click dito sa translate all pending transcripts in English. Ibig sabihin, kung ang dami nyong binabago sa isang napakalaking video na isang oras at ina-adjust nyo lahat sa kaliwa, tapos may maliliit na salita dito, maliliit na salita doon, i-click nyo lang dito, bam, maghintay lang kayo, tapos na sa isang pindot. Pagkatapos magdadagdag ako ng wika. Ayan, nakasalin na. Magdaragdag ako ng bagong wika o Arabeng Master. Hintayin lang natin sandali, ilang segundo, habang ginagawa ang pagsasalin. At hindi ito barabarang salin, ito'y pagsasalin na kinukonsidera ang konteksto bago, habang at pagkatapos para makuha ang pinakamataas na posibleng kalidad. Kinukwenta nito ang konteksto at ibang-iba ang resulta. Sige, simulan natin. Sige, sabihin nyo sa mga komento kung gusto nyong isalin ko ang isang video sa partikular na wika. Tignan nyo lahat ng wikang meron tayo. Sige, ilalagay natin sa... Anong wika natin ilalagay? Hapon. Ayos!
Huwag kayong mahiyang mag-iwan ng maikling komento kung gusto nyong isalin ko ang isang particular na video sa isang particular na wika. Kahit nakakatawa, pwede nating subukan lahat, pati kanta. Pero ayun, nasubukan na namin sa mga singer, hindi gumagana, hindi masyado. Depende, kaya hindi talaga para doon, pero sige. So, magsasalin tayo sa Japanese, tara. Ayun, kita niyo, umiikot na. So, sa English, tapos na. Sa Arabic, inaayos pa yung audio. At sa Japanese, gumagawa na ng artificial na boses. Kita niyo, ang bilis, mabilis talaga. Handa na ba kayo sa resulta? Tara, resulta sa English. Sabihin niyo kung anong tingin niyo sa comments. Live to. Sana maganda ang kinalabasan. So ayun, rinig niyo na may background. Kapag pinalo niya yung tiyan niya, maririnig pa rin yung tunog kahit iba na yung audio. Ingat, pinalitan natin yung audio track dahil English na na ngayon. Kaya tinanggal natin yung dating pista. Nagdadagdag tayo ng bagong audio track sa tamang wika at boses pero buo pa rin ang background kaya rinig ang tapik sa tiyan pati musika at sound effects. At yan, ang ganda nito para sa lahat ng gumagawa ng dekalidad na videos na maayos ang edit, puno ng sound effects at tunog na kailangang manatili sa final. Sige, ngayon panoorin natin ang video sa Arabic. Hindi ako marunong sa Arabic kaya hindi ko mahusgahan ang kalidad ng salin. Ang kaya ko lang ay husgahan ang tunog. Sabihin na lang natin. Sa tingin ko, maayos maganda ang tunog. Parang halos original ang video. Sabihin niyo kung native kayo sa Arabic, ano ang tingin niyo sa komento? Pero nakakamangha pa rin. Kahit na nasasanay na ako, paulit-ulit araw-araw na nasa loob nito. Kita niyo, rinig pa rin ang ingay sa likod ng panaderya. Napanatili iyan pero pwede niyo rin itong alisin. Kung may pangit na ingay sa likod, siguraduhin niyong nakacheck kayo. Sa totoo lang, i-uncheck nyo lang itong maliit na bar dito. Ayan, hop, i-check nyo, i-uncheck nyo, yes, no, at magkakaroon kayo o wala ng ingay na background. So, ganito ng kaunti ang kalalabasan. Hindi ko na ipapakita lahat. Ang dami nyong makikitang demo sa channel na YouTube kung gusto nyong manood pa ng iba. Huwag na tayong mag-aksaya ng oras. Sa anumang kaso, libre ang registration, nasa description ng link. May 3 minutong libre sa sign up para subukan ang tool. Kuhanin ang phone nyo, i-video ang sarili nyo ng ganito, harap sa camera, magkwento ng isang minutong anekdota. Halimbawa, ipadala sa VoiceCheap at isalin sa kahit anong wika. At dito makikita nyo, magsasalita kayo sa ibang wika, magic. Kaya gumawa kayo ng account, libre yon, nasa description ng link, at kung talagang magugustuhan nyo paglaon at gusto nyong isalin ang buong mga channel sa YouTube o kaya maglunsad ng ahensya para sa pagsasalin ng mga video o kung ano-ano pa, mag-translate ng mga kumperensyang hindi nyo mapuntahan dahil may hadlang sa wika at iba pa. Tapos na yan. Salamat sa VoiceCheap. Kaya gawin nyo ang sarili nyong opinion. Subukan nyo sa video nyo mismo. Doon nakakagulat. Maiisip mo, ah oo, parang kaya kong lahat ng wika, kahit hindi naman. Nasa description ang link at kung may tanong kayo, ilagay nyo sa mga komento. At saka kita-kits na, si Raptor to para sa VoiceCheap. Bye!